Ito pa ang isa sa mga sinabi ni uh, dating Pangulong Duterte sa Hong Kong. May katotohanan ba ito mga kababayan? Itong mga pinagsasabi ni Duterte. Nahihirapan daw si Duterte makita yung mga O F W na nagtatrabaho daw sa ibang bansa. Dahil daw po mga kababayan, hindi niya daw po kayang tiisin na makita daw po ang kalagayan ng ating mga kababayan na nagtatrabaho daw po doon. Ang sagot ko po dyan mga kababayan ko, another lantarang pangbubudol. Bakit ko po nasabi na another lantarang pambubudol po ang ginagawa ni Digong dyan sa uh, Hong Kong mga kababayan ko? No? Bakit po? Paano ko po nasabi sa inyo? Paano ko ho nasabi na lantaran na naman po ang pambubudol ni Duterte? Paano ko ho ba nalaman mga kababayan ko? Sapagkat mga kababayan ko, kung titignan ho natin yung uh, titignan ho natin mga kababayan ko, yung track record ho ni Duterte noong panahon ho na siya ay presidente, ay talaga naman ho magigimbal ho ang taong bayan. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. Magigimbal ang taong bayan. Paano ko ho nasabing magigimbal ang taong bayan, mga kababayan? Eto ho, mga kababayan ko. Tingnan nyo na lang po to. Ayaw ho ni Duterte na nahihirapan daw ho yung mga O F W. Kasi daw ho, pag umalis daw ho kayo, ah, dapat daw kayo pasalamatan ng buong mundo. Mukha po atang kinain ni Digong yung mga sinabi niya. Bakit po? Paano ko ho nasabing kinain ni Duterte yung mga sinabi niya? Ito ang dahilan ko. Kung matino po si Duterte mga kababayan, tingnan niyo hong mabuti. Kung talagang mahal kayo ni Duterte, hindi ho sapat yung ten years passport lamang. Tama? Mga kababayan ko? Di tama po ba ako mga kababayan? Tingnan niyo po yung point ko ha. Pakinggan niyo po yung point ko. Kung talagang mahal kayo ni Digong, hindi lang dapat ten years passport ang sinecure niya sa inyo. Tama? Hindi lang ten years passport ang sinecure nung dating Pangulong diktador na si Duterte sa inyo. Tama ba ako mga kababayan ko? Hindi lang ten years. Bakit ko nasabi mga kababayan? Sabi kasi ni Duterte, dapat kayong pasalamatan ng buong mundo. Which is true. And I and in behalf of my sixty-six thousand sub- subscribers, nagpapasalamat po kami sa mga ta- mga bayani natin na nagtatrabaho diyan sa ibang bansa. Alam din ho namin, kagaya na sinasabi ni Duterte, na nawawalay kayo sa iyong pamilya, nawawalay kayo sa inyong mga anak, na, na minsan may masalimuot na nangyayari, ang asawa hindi na, na hindi na hindi na naka, hindi what I mean is hindi na nag-iimbo ang pamilya, nawawasak ang pamilya because of because of the uh, green and pasture. Ika nga nila, mga kababayan.
Kaya po sinabi ni Duterte kanina, marami pong nag-iyakan ng mga O F W sa Hong Kong. And I really understand kung bakit po kayo umiiyak. Naintindihan naman po namin, mga kababayan ko. Naintindihan ko po, naramdaman ko po kayo, nalaman ko po yung nais niyong sabihin, and talagang uh, na-appreciate po namin dito sa Pilipinas kung ano man po yung pagsasakripisyo nyo dyan sa ibang bansa. Lalong-lalo na sa mga professionals and e- e- even doon sa mga tao na lumulusong sa pagiging uh, kasambahay. Minsan na uh, sa minsan pangit pa na employer mapuntahan, 'di ba? Binubugbog. Naiintindihan namin diyan sa buong mundo. Alam namin yung sa alam namin yung pasakit at hirap, pagod ninyo. Yung umaga ginagawa niyo uh, gabi, yung gabi ginagawa niyo umaga, yung merienda ginagawa niyo ng tanghalian, 'di ba? Mga kababayan, alam namin yung pagsasakripisyo nyo. Kaya nga po mga kababayan ko, nung narinig ko po si Duterte na sinabi niya po mga kababayan ko na hindi niya kayo matiis at mahal na mahal niya po kayo, hindi po ako naniwala. Alam niyo po kung bakit? Hindi po ako naniwala. Kasi sabi ko, binubudol na naman nito yung mga, mga kapatid ng mga tao na overseas Filipino worker. Inuu- binubudol na naman po nito yung mga taga Hong Kong. Sabi ko, sama ng loob ko kanina, tinatarantado kayo nito. Sabi ko, kung ako nga ko lang nakakapagsalita, mga kababayan ko doon, mamumura ko si Digong. Alam niyo po kung bakit, mga kababayan ko? Kasi kung mahal po kayo ni Duterte, mga kababayan ko, bakit po umutang si Duterte ng thirteen trillion sa ibang bansa? Sige nga ho mga kababayan ko, isipin niyo ho mabuti. Kung mahal ho kayo ni Digong, yung mga O F W yung nakikinig sa akin ngayon, kung mahal talaga kayo ni Duterte, eh bakit ho umutang si Digong ng trilyones sa ibang bansa? Bakit ho, mga kababayan? Kasi kung talagang mahal kayo ni Duterte, mga kababayan ko, hindi uutang yun ng ganun. Kasi ang magsasaper ng pinakamalaki na da sa utang ni Duterte na yan, mga kababayan ko, kayo pong mga O F W na nagpapasok ng dolyar sa, dito sa Pilipinas. Na nagpapasok ng malaking buwis dito sa Pilipinas. Kung talagang mahal kayo ni Digong, ha? Kung talaga pong mahal kayo nung sinasabi niyong tatay niyo si Duterte. Eh bakit ho mga kababayan, eh na bakit ho mga kababayan, umutang ng trilyones si Duterte sa ibang bansa at sinasabi niya ngayon na mahal kayo? Eh hindi niyo ba alam tayo ang magbabayad ng inutang ni Digong na wala naman napuntahan? At ang masakit pa dito mga kababayan ko, may bonus pa. Mga kapatid, oo, tama po kayo nang narinig sa akin. May bonus pa mga kababayan.
At may pabonus pa si Duterte bago umalis. Biruin nyo mga kababayan ko, umutang ng trilyones. Tapos ang nagawa lang, ang nagawa lang dito sa Pilipinas mga kababayan ko, dose pirasong project, halos build, build, build pa ang lahat. Mga kababayan ko, halos build, build, build pa ang lahat. Private-public partnership. Mga kababayan ko, sa makatuwid, walang binayaran ng gobyerno, private company ang gumastos. Tapos umutang ng trilyones, tapos yung mga O F W, tapos ordinaryong Pilipino dito sa Pilipinas, kagaya ko, ang magbabayad ng utang ngayon na inutang ng administrasyon niya. Anak ka ng teteng, putang inang pagmamahal pala ni Duterte yan, walang iya. Di ba mga kababayan? Tama ba ako, mga kababayan ko? Di ba? Napakamahal naman ng pagmamahal ni Duterte, trilyon. Mga kapatid, di ba? Oh, totoo naman sinasabi ko mga kababayan ha. Masama. Oh, sabi niyo mahal kayo ni Duterte, nag-iiyakan kayo doon. Hindi ko alam kung bakit kayo umiiyak kanina doon. Nang dahil sa malaking babayaran ng interest ng Pilipinas sa China o sa laki ng biba na babayaran ng Pilipinas sa ibang bansa. <laughs> Di ba? <laughs> Tapos, tapos, tapos kayo mga O F W dyan sa Hong Kong na nagpapakahirap kumita ng pera habang si Digong nangungutang lang sa ibang bansa, ginagasta sa walang kakwenta-kwenta, mga kababayan ko, ano nangyari? Sino nagbabayad? Sino nagsasaper? Eh sabi pa ni Duterte, gusto nyo na nga daw kayo umuwi. Eh paano kayo makakauwi kung naghihirap ang Pilipinas? Paano kayo makakapag-stable dito sa Pilipinas kung nangyayari sa Pilipinas ay walang kakwenta-kwenta na pamumuno noon ni Duterte? Tapos mga kababayan, ang ending, ang sisi kay Pangulong Marcos. Siyempre, mga kababayan ko, ganyan ang diskarte nila eh. Ang diskarte ng mga Duterte, mahilig manisi, mambintang, mga kababayan. So ngayon, tuturo nila si Pangulong Bongbong Marcos ngayon, mga kababayan ko. Oh. Kaya, kaya nga kanina, sabi ko nga kanina eh, tuturo na si Pangulong Bongbong Marcos, sasabihin na naman yung pangit sa, ngayon sa bansa na to, samantalang siya naman ang talaga ang pinaka-worst president ever in the Philippines. Can you imagine mga kababayan? Di ba? Mahal na mahal kayo ni Duterte pero umutang ng trilyones sa ibang bansa. Tapos tayo nagsasuffer ngayon. Alam nyo ba, mga kababayan ko, yung pagmamahal ni Duterte na yan, mga kababayan ko, tumubo na po sa China. <laughs> Yes, correct. Tumubo na po sa China. At magkano po yung tubo ngayon twenty twenty-five sa China? Bilyong-bilyong dolyar ang binabayaran ng Pilipinas. Nang dahil sa inutang ni Digong na trilyones, mga kababayan.
The worst part, mga kapatid, our collateral, you know what? West Philippine Sea. Sakit, di ba? Ginawang collateral ni Duterte sa China. In case na hindi tayo makabayad. Di ba kayo nag-iisip? How it works? Akala ko ba mahal kayo ni Digong? Mga kababayan ko. Akala ko ba naiintindihan kayo ni Duterte yung pasakit at hirap mo? Bakit umutang si Duterte ng ganong kalaki at kayo mga O F W ang nagbabayad? <laughs> Kung mahal kayo ni Duterte, mga kababayan ko, hindi niya gagawin yun sa Pilipinas. Diba? Kung mahal kayo ni Duterte, mga kababayan ko, ha, tandaan nyo to, hinding hindi niya kayo pa, hindi hindi niya kayo ipapahamak. Eh, ang, ang ending eh, pinahamak tayo sa buong bayan eh. Ang ending, mga kababayan ko, binudol tayo eh. The worst is, mga kababayan ko, tayo naman ngayon ang nahihirapan eh. Hindi naman siya eh. Di ba? Correct, Kuya Raymond. Ayoko sana sabihin, but nalaman ko yan sa China eh. Kasi mismong Chinese na nagkikwento sa akin, mga kababayan ko, taga-gobyerno pa nila. Di ba? Kaya sabi ko sa inyo, mga kapatid, isipin niyong mabuti, tignan niyong mabuti yung mga ginagawa nila. Di ba? Tignan niyo mabuti. Tignan niyo kung paano nila ginagawa. Panoorin ninyo, tignan niyo kung paano nila ginagawa sa taong bayan to. Paano nila kayo binubudol. Nag-iiyakan yung mga O F W. Bakit? Kasi pagod na kayo eh. I know you're tired. Gusto niyo na umuwi sa Pilipinas, kayod kalabaw kayo. Diba? Kayod kalabaw, todo, todo ang pagtatrabaho. Ganyan, ganyan ang ginagawa nyo. And we understand kung bakit. Mga kabayan ko, dinadala kayo sa drama. Dinadala kayo doon sa storya na hindi mo sila makakalimutan kasi napaiyak nila kayo. Ganong katindi ang mga Duterte. Kung ano ang ginawa ni Digong noong twenty sixteen, ginagawa niya ulit ngayon. Kaya alam ko, mga kababayan ko, kung papaano sila sasagutin. Ginawa na nila yan noong twenty sixteen, dinaan sa drama, pinaiyak ang Pilipino na nagpretend na bilang tatay, and right now sa Hong Kong, binubudol pa rin kayo.
I know your weaknesses. Alam ko, mostly na nagtatrabaho sa Hong Kong is babae. At ang babae sa isang pamilya, madalas malapit sa kanilang tatay. Merong mga storya dyan sa inyo na alam ko na wala na ang inyong mga magulang, wala na ang inyong mga tatay, nangungulila kayo. At merong nagpakilala sa inyo na ito, ako si Duterte, ako ang inyong tatay, mahal ko kayo, nabilib kayo. And the fact na naniwala kayo doon, mga kababayan ko, at nakaupo sila sa pwesto noon, twenty sixteen, nagdire-diretso ang kasinungalingan na tatay. Yung tatay na kayang kumitil pala ng buhay. Yung tatay na kaya palang umutang ng pera sa ibang bansa para pahirapan ng taong bayan. Yung tatay, mga kababayan ko, na pwede tayong paglaruan anytime, mga kababayan. Yung siya yung tatay, mga kapatid, na kayang-kaya tayong paglaruan. Yung ba yung may pagmamahal sa taong bayan? Yung ba yung may pagmamahal sa ating pamahalaan? Yung ba yung may, ano, yung ba, tingtingin nyo ha, yung ba yung uh, tao na kaya kayong protektahan? I think, mga kababayan ko, hindi. Kaya po mga kababayan ko, mag-isip po kayong mabuti sa Hong Kong. Lahat po sa buong mundo, wag na kayong magpabudol. Hindi kayo tinuturing na anak niyan. Imagine ninyo, balak pa kayong asawahin yan. <laughs> Dahil kung meron man akong isang ama na nakikita ngayon, not just an only a father, but my brother, na nakakaintindi sa akin, that is my president. That's not former President Duterte, ha? Correction. That is my president. Kasi buti pa, ay, tsa, ay, suma, isuma, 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 isuma. Kaya na, kaya na. Kasi buti pa si Pangulong Marcos, mga kababayan ko, buti pa si B B M, mga kababayan ko. Ito, sabihin sa inyo to, buti pa si P B B M. Naiintindihan ang problema ng magsasaka. Si Duterte hindi. Naiintindihan ang problema ng O F W, napupunan natin. Saksi kami kada lumalabas ako ng bansa.
Pinupunan yung pangangailangan ng ating mga kababayan ngayon. At lahat ng, lahat ng sinasaper ni P B B M na problema, tandaan nyo to, hindi si Bongbong Marcos ang gumawa niyan. Yung tatay nilang si Duterte. Hindi si B B M. At kung magsuffer man si P B B M ngayon ng mga problemang iniwanan nung magaling na tatay nilang na si Duterte, handa naman si P B B M. Because he accept the six years terms being a president of the Republic of the Philippines. That's why I'm very proud to my president. Sa aking presidenteng si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil patriotiko siya sa bansa natin, mahal niya ang Pilipino, hindi siya maka-China. Unlike sa mga stupidong naglitawan ngayon dyan at nagsasabing maraming problema sa Pilipinas, kailangan ng pagbabago, kailangan ipagpatuloy. Anak ka ng teteng. Anim na taon na namuno na sila. Wala naman nagbago. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel pag gusto mo ng ganitong usapan. Mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kapatid. At uh, huwag mo kakalimutan, number one three four sa balota, A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas. Right?